Kung minsan, natatakot ako na magpakonsulta kasi ayaw kong malaman kung may sakit ako. Kaya hindi ako nagpapa-check up. Ako'y natutuwa doon sa konsultang ibinigay ni Governor kasi alam ko na la- halos lahat dito sa amin may mga sakit, lalong-lalo na po yung mga senior citizen. Kaya nagpapasalamat po ako kay Governor dahil sa pag-aalaga at pag-aaruga at pagmamahal niya sa kanyang mga kababayan. Iniintindi po ang kalagayan namin. Nagbibigay po siya ng mga pangangailangan upang kami po ay lumusog. Sana po magpatuloy po kayo na maging gobernador po namin sa Pangasinan. Dahil kayo'y palaging nandyan na kung kami kumakatok, binubuksan mo kami. Siya po ang aming pag-asa upang siya ay paglingkuran po kami ng mga mamamayan niyang Pangasinan.